Hello, mic check, mic check. Hello guys, ako nga pala si Sid. Four months na din since nagwo-work ako dito at sa sobrang boring ko, naisipan ko tuloy mag-vlog. Wala lang, pampalipas oras lang. Ewan ko din kung hanggang saan itong pagbablog ko. Basta enjoy lang sa life at sunod lang sa agos ng buhay. Ay, Coach Yarn. So, summer na ngayon, kaya masarap maging active. Kaya ba, ano ba ang trip nyo tuwing summer? Siguro, dahilan ng pagbablog kasi walang mapaglibangan dito sa apartment. Busy din sa mga work. Siyempre, may tamang trip-trip din. Basta, yun na yun. Actually, working ako dito sa abroad, specifically sa Japan. Tapos, liblib na probinsya pa. Parang ilan lang yata Pinoy dito eh. Marami dito mga Vietnamese, tsaka yun din, mga napapanood ko sa mga balita dito, daming Vietnamese. May nakikita din ako ibang lahi dito sa apartment. So parang natatawag siyang ano, halo-halo. So ayun, speaking of halo-halo, halo-halo din yung mga videos na ipopost ko dito, as in parang mga random. Ayun, uh, hanggang dito na lang. Magpo-post na lang ako na magpo-post. Mag-like kayo dyan kung trip nyo mag-like o kaya mag-subscribe. Click nyo na lang kung trip nyo talaga. Comment kayo kung gusto nyo mag-comment. Open sa lahat yan. Ang trip ko lang naman eh, yung may mapaglibangan lang ako dito. Salamat sa panonood. So next time ulit. Yo, nice.